Ngayong araw ay paalis na naman kami at tinatawanan ni Commander yung mga <laughs> dala ko. Kasi para daw ako sino?
Pastor Apollo.
Pastor Quiboloy. <laughs> Sobrang dami ng dala ganito. Araw-araw yung dala ko karami. Pero dito kasi nakalagay, andyan yung drone, yung gimbal, tapos camera. Ay, ito pala yung camera, cellphone lang pala. Feeling may camera ano. Ay, hindi nalaglag, hindi. Ah, sikip dito sa amin. Ayan, papalabas na tayo. Andiyan na din si Rans, kakarating lang. Niradyohan ko. Grabe, sobrang ano dito, sobrang late kasi ng space kaya ang hirap maglabas. Baba natin tong side mirror. Pupuntahan namin yung tinutulungan ni Commander na ano na uh, bata pa din yun siya pero nagkaroon na ng anak. Eh umalis na kasi yung dati dito, tapos ngayon parang balita namin ibinalik dyan at may hindi magandang nangyari yata sa kanya sa pagdala sa kanya sa Manila. Pero yun, panoorin nyo na lang yan sa vlog ni Commander. Samahan natin siya at wala, hindi talaga sanay. Kahapon pinagpahinga ko siya kasi nga sumakit yung tiyan niya nung isang gabi para daw may sumuntok pakiramdam niya sa tiyan niya. Eh natakot ako kaya sabi ko wag muna siyang sumama. Pero ngayon okay okay daw pakiramdam niya. Samahan natin. Tignan niyo yung ano niya oh, puro unan. Oh, para lang hindi sobrang maalog. Nakakatulong ba yan?
Oo.
Nakakatulong naman. Si Rans hindi ano, nakabukas dun sa kabila. Sira na kasi itong ano ng sasakyan.
Sabit na lang daw si Ram sa tuktok. Ayan. <laughs>
Yan ang mag four wheels, naka-helmet. <laughs> Ganda oh.
Dinadala ko, kala ko yung bumotor.
Para anytime kapag magmumotor ka ready ano. Close. Yun. Nanggaling kami kanina dun sa lupa na ano na nabili nga namin noong nakaraan, yung binlag natin. Kaso nga lang may problema. Kasi wala daw pala dong right of way, so hindi kami binibigyan ng daan papasok dun sa, kasi may una muna mga bahay bago yung pagtitirikan ng bahay. Kaso nga lang sabi wala daw dun daan, wala daw madadaanan at sasaran daw nila yun. Parang sabi nga namin, may ganun pala, may ganun pala, no? Ngayon lang ako nakarinig talaga ng ganun sa talambuhay ko.
Sasarhan na daw nila yung daan?
Hindi, kapag pinagawa daw kasi yung nasa harapan na bahay, kapag pinagawa yung nasa harapan na bahay, ano yun, masasaran yun. Kaso nga lang doon, hindi ko maintindihan ba't sinasabi nilang wala daw doong right of way. Ba't ganun?
Di po pwede.
Kaya nga dapat uh, asikasuhin natin yan sa munisipyo.
Automatic kung may bahay sa likod, may, may right of way.
Oo, may right of way kasi may lupa pa sa likod ay.
Oo.
Mm.
Wala na siguro.
Hmm. Yung katabi naman daw na lupa ng mga kababayan, tito namin yung nagmamanage. So, subukan ko din kausapin kung meron pa dun sa kabilang pwedeng daanan. Pero mas maganda kasi nandun sa harap ay ano.
Si Tito Alex daw kasi nagmamanage yung kabila.
Mm.
Hmm.
Alin?
Yung sa katabi. Okay. Ano, may bibili ba kayong grocery?
Mm.
Bibili tayo ng grocery mga kabayan. Dadalhin dun sa ano. Sa, sino ba pangalan nun?
Angel.
Kay Angel, ayun. Bago tayo dumiretso doon sa pupuntahan ni Commander, dadaan muna tayo dito sa Bewo kasi ito yung isa sa pasyalan dito o pinagmamalaki ng bayan ng Capalonga. So hindi ko po ito na ipapakita sa drone. Siyempre, ano ba naman yung silbi ng drone natin? Kaya ngayon sa atin ipinagkaloob ng viewers para ma- may mapanood ng mga magagandang tanawin. Kaya ngayon bago tayo pumunta sa tutulungan ni Commander, ipapakita ko muna sa inyo to. Ito yung drone natin. Ikaw mag-drive, babe.
Hmm?
Ikaw mag-drive.
No.
Nito.
Hindi yun sasakyan sa sasakyan.
<laughs> Kala ko ikaw magdadrive nito. Um, ha?
Hindi na yun babalik pag ano ako nag-drive.
Huwag lang sanang uulan kasi medyo makulimlim yung panahon. Hangga, parang yung nagbigay yata nito nasa Pilipinas, ano, babe?
Oo, nasa Batangas.
Nasa Batangas. O, bina- shoutout po kay ma'am na nagbigay sa amin nitong ano.
Shout out po kay Ma'am. Kay Ma'am Lorna, shout out.
Kay Ma'am Lorna, salamat po sa pagbigay nitong drone na to ha, kasi from Italy, napakalaking bagay talaga nitong pinagkaloob niyo sa amin.
Ayun. From Italy.
Kasi hindi namin to ano, hindi, hindi kumbaga hindi naman sa hindi afford, kumbaga lang maraming bagay na pinaglalaanan kasi yung yung ano natin, yung channel natin, kaya hindi na namin nagagawang magkuha pa ng mga ganito. Pero dahil sa inyo, ay nagkakaroon kami ng mga bagay na wala kami. Salamat na. Open. Tapos open natin to. Ganda dito, oh. Tingnan nyo. Oh. Dagat na, di ba? Ito lang yung kabuhayan kasi ng tao dito. Dagat.
Tutok mo dito, Rans. May maganda dito.
Totok mo daw doon kay Commander, may maganda. Yeah.
Nasaan, nasaan?
<laughs> Nasaan? Pakitingin daw.
Magandang badus. <laughs> Badus.
Badus. Ah, baka hindi alam ng iba yung badus, buntis. Oh. Tara, palipad natin tapos papakita ko sa inyo kung gaano kaganda.
I want you to come into me, never leave me. I want you to love you forever. Love me, hurt me, hug me, want me. Don't give up on me. Please love me well. I love you. We protect each other. I'm here for you. Cherish each other for a lifetime. Stay together and never leave. Cherish fate and fortune. Please love me well. Don't give up on me.
Yun, so naipakita naman namin sa inyo na napakaganda talaga ng tanawin dito. At ngayon didiretso na tayo sa tinutulungan ni Commander.
Gandang bados.
Ganda talaga, ano?
Mm.
Madami kasing ano yung tanawin na hindi mo ma-appreciate kapag hindi maipakita sa ano, sa ganyan, sa drone, ano.
Oh.
Gwapo pa.
Ano?
Gwapo.
Gwapo.
Nagpapong tanawin.
<laughs> Tara na.
Gwapo pa na.
Tara.
Tara na, tara na. Hindi na maganda yung usapan.
<laughs> Tara na't matutulog na tayo.
<laughs> Pagtungkol na sa gwapo, tara na.
Uh,
Ayan, lumabas na si Rans, ayun, para bumili ng grocery ni Commander na ibibigay. Para kay, ano, kay, sino maulit na nakalimutan mo? <laughs> Kay Angel, ayun, para kay Angel.
Angel.
Kumusta naman yung tiyan mo ngayon? Hindi naman nasakit.
Okay naman.
Ayos naman.
Mm.
Nung isang gabi, inaalok niya ako nung, ano inaalok mo sa, ay, pinapakita mo sa akin dapat?
Yung,
Yung nasa cellphone, yung pagkain.
oh.
Tapos eh, nakaupo siya sa sopa nun, tapos biglang sumakit yung tiyan niya para daw. Anong pakiramdam mo na?
Parang biglang may sumuntok na dito. Buo na sakit.
Pero okay naman, nararamdaman mo naman si baby.
Nagulat ako. Oo.
Ramdam mo naman.
Mm.
Kailan siya huli nag, nag, naggalaw-galaw?
Kanina, kanina.
No, kasi si baby, ano pa lang siya, halos magti three months. Pero, ano na kasi siya, napitik na tapos buo, talagang kompleto na tinitingnan kasi ni Commander palagi sa internet.
Napitik na.
Ano, kumbaga kompleto na, may,
Hindi. Tsaka yung dun sa check-up ko, nakikita dun sa screen.
may kita doon.
Mm.
Hmm.
May screen naman na monitor para makita yung ano, tsura niya.
May screen na pinag-monitor. Okay. So, kailan ang balik mo sa ano?
Ano, sa two, October two. Mm.
October two?
Mm.
October two yung balik namin sa ano, sa Daet, sa O B G Y N para ano yun?
Sa O B G Y N.
Ano na naman? Uh, ultrasound na naman?
Check up na naman.
Yung ultrasound ba gada check up? Ganun?
Hindi. Hindi man ultrasound yun kasi dito lang sa ibabaw.
Kasi ibabaw lang.
Pero may monitor, oo.
Uh, parang ano yun, kapag sa ibabaw nakikita mo yun.
Mm, kita din.
Ba't hindi ako tinatawag? Ba't di ako sa akin pinapakita? Pwede ba yun?
Pwede naman, pwede ka naman, ano dun.
<laughs> Hindi ako tinatawag pag tinitingnan yung gano'n ay.
<laughs>
Dapat tinatawag din yung tatay para nakikita, di ba? Ano sa, sa susunod, sasama ako doon sa loob.
Oo, pwede ka naman sumama.
Sobrang excited na kami para sa sa gender niya kasi, pero ano nga, may tinitingnan sila yung Chinese calendar. Ewan ko kung legit yun. Chinese calendar yun, tama, di ba?
Mm.
Chinese calendar, tapos tinitingnan doon ang tinatapatan ng edad niya, tapos ano, ay babae.
Mm.
Tapos uh, yun, may mga sign din yung sa heartbeat, kapag mas mataas pala ang heartbeat, babae, kapag mas mababa, lalaki. So yung kanya kasi umaabot ng ilan yung heartbeat?
one sixty-seven.
one sixty-seven. Sana nga babae na para magkaroon naman ng babae.
Pala, pala nervyoso lang si baby lalaki.
Yung pala nervyosin lang pala pero lalaki. Kaya mabilis yung tibok ng puso niya, ano, mana pala sa nanay, nervyosin.
<laughs>
<laughs> Okay, paalis na po kami. Andito na si Rans. Kompleto na nabili mo? Okay, dyan na sa likod. Tara, biyahe na tayo. Medyo ilang minuto din yung kakainin dito sa biyahe. Ayan, nandito na kami ngayon sa location. Ito yung bahay nung tinutulungan ni Commander. Kaso nga lang, wala dito.
Wala.
Nasa, nasaan?
Nasa bayan to.
Nasa bayan daw. Ang ganda pa naman sana ng may share niyang kwento sa inyo kasi, ayan oh. Eh, anak niya yata yan. Yan. Ang laki na ano.
Oo, anak niya.
Mm-mm. Sa mga hindi nakapanood, panoorin nyo to. Ang ganda ng kwento ng buhay nito kasi ano yan ay, yung parang inampun lang siya, di ba?
Ampon ng tomboy.
Inampun ng tomboy. Tapos yung asawa ng tomboy. So ang ganda ng kwento nito, panoorin nyo sa, hanapin nyo sa channel ni Commander. Ang laki na nung bata, oh. Dati baby baby pa yan, oh, nung pagpunta namin dito.
Ano pa lang yan?
Oh, parang newborn pa lang ngayon.
New, newborn pa lang, no?
Ayan, oh, bilis talaga ng panahon. O paano, anong gagawin natin? May bibisitahin ka pa bang iba? Balikan na lang natin.
Balikan na lang natin.
Eh, sino pupunta mo? Bisitahin natin si tatay dun.
Sino?
Si tatay.
Pwede.
Tara.
Hmm.
Dito na kami ngayon sa location ng tinutulungan ni Commander. Nakikita nyo naman yung bahay. Ay, nasikaso lang namin, sinuotan namin ng damit. Tapos uh, tinimplahan ng gatas at pinakain kasi limot niya talaga lahat ng bagay. So hindi niya alam kung kumain na siya ng tanghalian, ganyan, hindi niya alam. So may pinuntahan din kami kanina, yung tinutulungan dati ni Commander, si Joanne, na natulungan din ni Ninong, ni Ninong Val, na binigyan yata ng pwestos dun sa apartment sa Basod. Wala na dyan, kumustahin sana ni Commander, kamustahin sana kung ano nang lagay ng buhay nila, kaso wala na. Pero at least okay naman yung panatag na din naman kami kasi nandun siya sa ano, pabahay kumbaga.
Diretso na lang kami dito. Kumustahin. Siyempre, parang surprise visit para tingnan natin kung alaga kay Tatay Erwin.
Ayan o. Hmm, ayan yung bahay. Grabe kawawa. At habang kami nga ay nag-vlog ng mga oras na ito ay hindi namin inaasahan na may matatanggap kaming tawag at hindi namin inasahan ang ganito ang madadatnan namin sa bahay. So yung mga kabayan, nandito na kami ngayon sa bahay ni Commander at may biglaan nga na uh, di namin na-expect na tumawag yung anak ni Commander na may sakit daw, may lagnat daw, mataas yung lagnat ni Marcos Liit. Ayan, nandyan. Kaya hindi na kami muna dumiretso doon sa mga beneficiary ko at sabi ko nga bukas na lang kapag okay na si Marcos, tsaka kami aalis. Ang buhay kasi namin, mga kagaya naming charity vlogger na mas madalas ay nasa lansangan o mas madalas na nasa ating mga beneficiary, ay halos wala na rin kaming oras na makasama ang aming mga mahal sa buhay. Kaya nga kung minsan sinusulit namin kapag nagkakaroon kami ng pagkakataon upang may paramdam naman sa kanila na nandito pa rin kami para sa kanila.
Ayan, dito si Commander kumakain na. Anong anong ulam mo?
Saging, kamatis.
Tapos, healthy yan?
Oo.
Sure ka?
Oo.
<laughs> Kamatis, ano yung isa mong sinubo na yun?
<laughs> Secret. <laughs> Hindi yan, hindi yan healthy.
Longgasi. Ha?
<laughs> Huwag mo nang sabihin. <laughs>
<laughs> Hmm. Baka may ano pa rin yan, may suka pa rin yan.
Wala.
Wala na suka yan.
Mm.
Ang hilig nyo kasi sa suka.
Pure yan.
No, may ulam kami naman dito na ano, na naka-ready na bago umalis kanina ay may niluto si Commander na ano, uh, tinola, may tira pa.
Tinol.
So ulam na namin yan. Tapos ano yung niluto ni Mac?
Mm.
Yung longganisa. Oh, may saging na pula pero walang buto.
Mm. Mm.
Hmm.
Anong saging yan? Ang tawag sa saging na yan?
Saging karabaw daw yan.
Ah, kaya nga.
Pero di ba yung kalabaw itim?
Kala ko, saging ano yan.
<laughs> Saging na pula.
<laughs> Oo.
Kain tayo. Daming kamatis oh. Oh.
Magano ka?
Dami oh. Ama, marami pong salamat sa lahat ng biyaya na ito na ipinagkakaloob niyo sa amin. Nawa ito ay magsilbi naming lakas upang magamit namin ito sa aming mga misyon sa susunod na araw. Lasing na si Marcos. Marcos, are you okay? Ha? Kumusta ang pakiramdam mo? Ayos ka lang? You sick? Ay, kawawa naman. You want to eat na? Ha? Ayaw pa? Mamaya na lang? You want to sleep more? Hmm, sige, sleep ka. Nandito lang si Daddy. Mm-mm. Samahan kita dito, ano? Ano? Hindi na muna si Daddy lalabas, ano? Hmm. Love you.
I love you. That smell.
Huh?
What's that smell?
That is foods. You want that?
No.
That's your favorite.
But I don't like it.
You don't like it? Okay po, okay. Init mo, anak. Hmm? You're so hot. Ay. Ito yung mahirap kasi minsan mas matagal yung oras namin na nasa lansangan kami, tumutulong. Kaya yun, dapat talaga mag-spend tayo ng oras din sa mga anak natin kasi kagaya ng ganito, hindi natin masyado na monitor. May nararamdaman na pala sila. Peer. Sala. <laughs> Okay, for now hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Pasensya na talaga kayo kung wala kayo napanood na charity vlogs ngayon sa channel natin. Yung maraming salamat sa suporta nyo. Mag-ingat kayo, alagaan nyo yung mga anak ninyo. God bless po.